Hi guys, mag-challenge tayo guys. Saan aabot ang 100 pesos ko pambili ng ulam? Tara guys, samahan niyo ako pumunta ng bayan. Tara na!
At eto na nga guys, papunta na po ako ng bayan at nakabike lang po ako. At eto nga guys, may aso pang naka-starring dyan, oh. O yan, ito po pala yung daan namin papuntang bayan guys. Tara na po, samahan niyo po ako. Ano kayang ulam ang mabibili natin sa 100 pesos guys? Sana guys, makabili tayo ng dalawang klaseng isda para yung isa tanghali at yung isa naman panggabi. At eto na nga guys, andito na po pala ako sa bayan. Nagpipili na po ako ng bangus. Yan po yung bibilhin ko guys kasi ang sabi ng anak ko, isisigang ko daw. Gusto daw niya na sinigang na bangus.
Isa lang po. 79.
At ito nga guys, kinilo na po namin yung bangus at 79 pesos po yung presyo. 180 per kilo po pala yung bangus ngayon. Yan guys, at syempre magkakaroon tayo ng sukli 21 pesos. Hanap pa tayo na may bibilhan sa halagang 20 pesos. At ito nga guys, may tilapia po pala ako nakita dito guys, pero 60 per kilo. Pero ang pera na po natin is 21.
10 piso ka, nautang. Ha?
Oh, sige.
Piso ko sa'yo, ah?
Oh, wala utang ko no, 10.
Oh, 10 piso ka.
At eto nga si ate, pinautang tayo ng 10 piso daw. Oh, ang bait naman ni ate, pinautang ako ng 10 piso para makakuha tayo ng kalahating kilo. Babayaran ko na daw po yan pagbalik ko daw po. Thank you so much ate, ang bait niyo po.
Ayan na guys, pauwi na tayo sa ating bahay. Dahil nakabili na tayo ng isda sa halagang 100 at may utang pa ako 10 piso. Ay, nakakapagod guys. Ito na guys, at nakauwi na tayo. Yung 100 pesos ko guys, nagkaroon ako ng utang ng 10 piso kasi kulang yung pera natin kasi isang kilong tilapia is 60, kaya ang kalahati is 30. Dahil 21 na lang yung naiwan sa atin na sukli. Yan guys, pinautang tayo. Ito na yun, oh. Nakabili tayo ng ulam sa 110. Oh. Ay, mahal na talaga bilihin guys. Yan guys, at kung nagustuhan nyo po ang video na to, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and paki-follow na rin po ako guys. Thank you for watching! Magluluto na ako guys. Bye-bye!